Aries, sa jueteng sa umagang bola ay number eight at number twenty-five, sa tanghaling bola ay number three at number twenty-two, at sa gabing bola ay number fourteen at number ten, na gabay ng kalikasan. Taurus, sa jueteng sa umagang bola ay number nineteen at number twenty-four, sa tanghaling bola ay number nineteen at number sixteen, at sa gabing bola ay number five at number twenty-four, na gabay ng kalikasan. Gemini, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-one at number nineteen, sa tanghaling bola ay number seventeen at number twenty-three, at sa gabing bola ay number three at number twenty-four, na gabay ng kalikasan. Cancer, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-five at number fourteen, sa tanghaling bola ay number twenty-four at number seventeen, at sa gabing bola ay number nineteen at number twenty-four na gabay ng kalikasan. Leo, sa jueteng para sa umagang bola ay number ten at number three, sa tanghaling bola ay number eleven at number twenty-four, at sa gabing bola ay number twenty-five at number seventeen na gabay ng kalikasan. Virgo, sa jueteng sa umagang bola ay number nine at number fifteen, sa tanghaling bola ay number fifteen at number eleven, at sa gabing bola ay number two at number twenty-seven na gabay ng kalikasan. Libra, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-seven at number thirteen, sa tanghaling bola ay number twenty-one at number fourteen, at sa gabing bola ay number sixteen at number twenty-four, na gabay ng kalikasan. Scorpio, sa jueteng sa umagang bola ay number seventeen at number eight, sa tanghaling bola ay number twenty-four at number thirteen, at sa gabing bola ay number fourteen at number twenty-one, na gabay ng kalikasan. Sagittarius, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-seven at number twenty-two, sa tanghaling bola ay number fourteen at number six, at sa gabing bola ay number thirteen at number fifteen, na gabay ng kalikasan.
Capricorn, sa Jueteng sa umagang bola ay number five at number nineteen, sa tanghaling bola ay number eighteen at number eight, at sa gabing bola ay number twenty-five at number nineteen, na gabay ng kalikasan. Aquarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number nine at number twenty-three, sa tanghaling bola ay number twelve at number twenty-three, at sa gabing bola ay number fifteen at number nine, na gabay ng kalikasan. Pisces, sa Jueteng sa umagang bola ay number seventeen at number two, sa tanghaling bola ay number twenty-one at number twenty-five at sa gabing bola ay number twenty-one at number three, na gabay ng kalikasan.